Hello guys! Hello mga kasari! This is Sari Sari T V ni Ate Netski. And for today's video, naghanda tayo ng homemade siomai. Simple lang yung ating mga ingredients today. So, nandyan, mababasa nyo sa ating video ang ating mga simpleng ingredients. Ayan, hinanda na natin yan. So, meron tayong five hundred grams na pork giniling. Siyempre, ang hahanapin nyo yung may twenty percent na taba. Ano? Tapos, andyan yung lahat ng ingredients, i-mix natin lahat. So, paminta, asin, nilalo na natin. Then, yung ating flour. Ayan. Sibuyas, bawang, at konting carrots lang. Yan. Konting carrots. Tapos, yan yung magpapakulay at magpapasarap ng ating lasa, yung ating mga ingredients. Then, mag-add din tayo ng uh, puting asukal. Isang kutsara lang. Pampa, pampa-enhance lang ng lasa ng ating siomai. So, haluin natin mabuti. Kailangan dyan yung medyo ano. Siyempre, kailangan hugas na hugas yung ating kamay. Pwedeng-pwede din naman po yung haluin ng kamay. Actually, naghahalo po <laughs> ako ng, ng kamay para po uh, maging mas pino yung fluffy yung ating uh, siomai. Kasi mas maganda kung mas pinong-pino yung ating ibabalot dun sa ating ano, molo wrapper. Ayan. Makikita nyo po yung aking biniling ground, ground pork with twenty, twenty percent na fat. Ano po, mas maganda kasi may konting taba. Huwag naman puro taba, yung konti lang. Then, optional po ang ating pampalasa. So, sa iba kasi, hindi na sila nag-a-add dahil may mga asin. Gusto nila yung natural lang yung lasa. Pero ako nag-add ako ng konti para mas uh, sumarap yung ating uh, homemade siomai. And syempre, pili tayo ng itlog at ingat sa itlog dahil minsan yung nalalagay natin ay <laughs> hindi na fresh na egg. So, mas maganda sana kung ilalagay muna natin sa isang plato. Ako, dinirekta ko na kasi alam kong bagong bili naman yung aking egg. So, ayan. I-mix ng todo, bonggang-bongga. Ihalo natin. Ayan, halo-halo lang mga kasari. At mamaya ay, ayan, jaran. Pag ganyan na yung texture, yung, ano, yung talagang makikita nyo na ready-ready nang ihalo. Ito yung molo wrapper natin. So, nabili ko siya ng forty-eight pesos per, ano, balot. At ayan, handang-handa na ako magbalot. Ayan, so, kailangan natin ng isang tasang tubig. Yun yung magsisil doon sa ating, ano, sa ating molo wrapper. Ayan, sa mga palengke marami nito. Pwedeng-pwede kayong bumili nito. Ayan. So, dahil pambahay lang siya at hindi ko pa siya ibebenta, tinatry ko pa lang, ay dinamihan ko na isang kutsara.
ang nilagay ko para talagang lasang-lasa nila yung karne. Ayan. So, pindot-pindutin lang natin yung tagiliran para yung, yung kalalabasan niya yung parang hinahain siya sa mga restaurant. Ayun, yung medyo nakalabas yung karne. Ayan <laughs> o. Ayan. So, makikita nyo. Konting pindot lang sa gilid, then i- i-sealed natin yung taas. Ayan. So, nilapit-lapit ko ng konti para makita nyo. Ayan. O, ayan na, di ba? Magic. Dumami bigla. Kasi nandito ang aking katulong, katuwang na magandang dalaga. Ang aking dalagang anak ay tinulungan ako magbalot dahil gustong-gusto niya yung siomai. Ayan siya, oh. Sabi niya, Mama, huwag mo na akong pakita. <laughs> Ayan, syempre. Syempre naman, dapat hugas na hugas yung kamay natin para, di ba, malinis. O, at yan na, hinanda ko na dahil uh, nasira yung aking steamer na isa, yung sinasalang sa kalan, ito na lang na sa kuryente ang isasalang ko. Pero pwedeng pwede naman kahit anong klaseng steamer meron kayo dyan sa bahay nyo as long na maluluto yung ating siomai. Ayan, atin lang po siyang i-steam. So, ihalo ng mabuti. At saka nilagyan ko nga pala yung ilalim nung ano ko, nung steamer ko, ng pinahiran ko siya ng oil para hindi dumikit po yung ating siomai. Ayan, akin siyang isinalansan. Tiyaga-tiyaga sa lansan mo. Ayan, so marami-rami rin po akong nagawa doon sa kalahating kilo na baboy. At kung pambenta naman ay atin, syempre hindi ganun kadami yung laman. Tapos bibilangin natin, tapos doon tayo magbabase ng ating magiging presyo. Pero uh, sinubukan ko munang pang-ulam at ayan. So marami din akong nabalot doon. Ayan. So ang kagandahan po dito sa homemade na siomai, alam mo na alam mo yung mga laman niya at saka yung ano, yung pwedeng-pwede mo i-adjust yung lasa niya. At doon naman po sa mga nilagay natin, uh, tansyahan po, tansyahin nyo yung inyong ano, depende po sa panlasa nyo. Kasi merong ibang gustong medyo mas ma ramdam na ramdam mo yung konting alat, may ramdam na ramdam mo yung konting tamis. Depende po sa gusto nating lasa. Kaya kung gusto po natin, uh, mag-separate po na tayo, then i-steam natin ng konti, tapos lasahan natin para ma-adjust po natin yung lasa. Ayan. So, at matapos ko nga siyang isalansan, ay akin na siyang isasalang dito sa ating steamer. Ayan. So, nagkakawindang-windang pa yung steamer ko. Ayan, ayan. O, oh, ayan. Adali mo. Okay. And, <laughs> hindi pa rin pantay. Ayan. Nilagyan ko ng tubig yung ating ilalim ng steamer.
At saka ko siya sinalang, ayan. So, isiset ko muna siya ng twenty minutes para makita ko. Pero kailangan po kasi ito lutong-luto. Ano po, dahil uh, kita naman po natin at lasa natin kung luto na. Kaya twenty minutes muna. And then dito sa ginawa kong to, napansin ko na yung twenty minutes is not enough. Yung sa ilalim luto, pero yung sa taas medyo hindi. Kaya nag-additional ako ng another uh, fifteen minutes. Pero mas maganda po kung total talaga is forty minutes para talagang lutong-luto po siya. Pero siguraduhin po natin na hindi naman ma-overcook yung ating niluluto. At ito na, ready na yung ating pork siomai na ginawa lang natin sa bahay na napakasimple ng mga ingredients at kayang-kaya nyo rin gawin dyan. Mga kasari, mga kamamshis, mga ayan, mga kapuso at lahat-lahat na. And then, thank you for watching po. Maraming maraming salamat. Please subscribe to my channel. God bless!